Parang kailan lang ka B F, ninety days na pala ang pagbubuntis ni Ivana number two. At ang pinapakain natin sa kanya ngayon ay lactating mash. Hinaluan natin ng pig protein concentrate. Naglagay na rin tayo ng palatandaan kung kailan natin na A I ang ating alaga at ang araw kung kailan siya manganganak. Ayan si Ivana number two. Ito naman ay si Ivana number one na A I na din natin ang alaga natin to at nilagay nga natin ang palatandaan, ang petsa kung kailan natin A I at yung petsa kung kailan siya expected na manganak. Kaunti lang ang binibigay nating pagkain sa ating mga alagang buntis. Ito naman ay si Ivana number three. Pareho na Ivana number one at number two, naglagay din tayo ng mga palatandaan. Ang pagkain ng mga alaga natin ay hindi aabot ng dalawang kilo kada araw. Sinisiguro natin na hindi tataba ang ating mga alagang baboy na buntis. Ito naman ay ang petsa kung kailan pinanganak si Andrea at saka si Barbie. Sila ang alaga natin na gagawin nating inahin. Tulad ng ating mga alagang buntis, iniiwasan din natin na tumaba ang ating mga future inahin para makatipid naman tayo sa pagkain. Ito naman ay ang mga anak ni Ivana number one, medyo malalaki na at nasa forty-seven days na sila. Naglagay na rin tayo ng palatandaan kung kailan sila ipinanganak. Sa mga gustong bumili, pwede na to. Hindi nga lang ako nagmumura kasi mahal ko ang aking mga alaga.